Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Libra sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin o mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na wag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang sun, moon, at rising sign. Kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. So, dito meron tayong the devil. Mm-hmm. Tapos, judgment. Kaya yun. So, ika-clarify natin to. Itong the devil. So, ano ba yung nangyaring evilness dito o toxicity? More like may someone na flirty, adventurous, daredevil, hot-headed o hot-headed, lustful, um, walang staying power, pawala-wala, on and off, hot and cold, mm, unpredictable, um, ayun na lang. Yun yung um, toxicity o toxic situation na nangyari sa past or sa present. Pero ang maganda, may judgment. So, yung judgment natin, sabihin natin may forgiveness na maaaring mangyari. Dalawa lang yung pwedeng senaryo. Forgiveness, nasa kabila ng lahat.
Eh, handa pa rin magpatawad ang iba sa inyo. Mm-hmm. Cheater din kasi to eh, womanizer. Lalo na kung lalaki. Lalaki yung ano, other person. I mean, yung person ng iba sa inyo, lalaki. Lalo na nga kung lalaki. Kung baga, sa kabila ng nangyari sa past o sa present na evilness na ginawa nito, itong lalaking to, handa pa rin patawarin ng iba sa inyo. Lalo na kung magsusorry, syempre. Magko-confess, magsusorry, edi handa pa rin. Pero tingin ko regardless kung mag-sorry yan o hindi, basta bumalik siya sa buhay ng iba sa inyo, handa pa rin i-welcome back ba ng iba sa inyo tong taong to kahit toxic. Yun yung unang senaryo kasi sabi ko nga dalawa. Dalawa yung senaryo. Pangalawa, um, kakaroon na kasi ng awakening dito sa judgment na uh, awakening or realization na tama na. Masyado nang toxic yung taong to. Kailangan ng i-release. Mm, or else, um, madedepress yung iba sa inyo. Magiging burden kasi siya eh. Na para bang, yun yung awakening or realization na magkalo- magkaroon ng self-respect at self-boundaries in a way na uh, malaman ng iba sa inyo ang tama sa mali at hindi na i-tolerate ang ganitong klaseng tao. Ayan, dalawa lang nga yung senaryong naisip ko doon. Anyways, dito naman tayo sa ibang senaryo. Libra to, no? Ah, the brain. Kaya lang murky thoughts ang nakalagay. Complicated situation, fear, and panic. Don't worry about things that have, haven't happened yet. At ito, the bedroom, introvert. Short illness, deterioration of health. Make healing space. Taking care of your body. Body.
Um, sabihin natin na-stress na yung iba sa inyo. Or ma-stress pa lang. Or ma-depress, magkaroon ng anxiety, mag-panic, may fear, mag-worry. Na-advise na i-rest ang mind, magpahinga dito sa bed, bedroom. Mm-hmm. Ayun lang naisip ko. Ang hirap eh. Ang hirap ng combination. Or pwede rin namang, halimbawa, nangyayari na yung mga sinabi kong anxiety, despair, um, depression, panic, stress, fear, worry, o mental problems in general. Magle-lay to rest na yon kung nangyayari na. So, ibig sabihin, mag-e-end kasi nag-lay to rest nga eh. Okay? Dun lang siya negative kung di pa nangyayari. Uh-huh. Ngayon, dito, dito pa tayo sa isa pang deck. The moon, when near, is a good omen. It predicts fortune when distant in exposure of your secrets. The bear is a sign of successful speculation. Eh di, ano to? Sure na na magkakaroon ng good omen. O, o magiging fortunate ang iba sa inyo. Tatama hula nila dito eh. Or tatama ang expectation. Mm-hmm. Maganda naman yung combination. Saan natin ang abundance, success, good omen, fortune, luck sa period na to. Ngayon, dito naman tayo sa susunod. Ang masasabi nito.
Sabihin natin may plano ang iba sa inyo na mag-travel somewhere. Mukhang may sasabotahe. Hindi kayo papayagan. Or on the spot, sabihin natin eto na yung ano, expected date o scheduled date ng traveling. Or ewan ko kung anong plano. Basta ito na yon, ito na yung big event day. Bigla na lang nagka-emergency tong taong to. So, yung taong to, pinalano niya talaga yon para hindi mangyari yung big event day. Ganun siya ka-evil-minded dito. Or bigla daw kuno nagka-emergency pero joke lang yun. Ayun, ang cruel. Discord. Bigoted. O careless lang. In a way na um, hindi siya naging handa. Wala siyang preparedness o plans na ginawa. So, nung paalis na, doon pa lang nagkaroon ng problema. Na sana ba, eh, naayos na agad. Sabihin natin, nung paalis na, biglang nasira yung sasakyan, hindi pa pinaayos agad. Ganon. Example lang. Or sabihin natin, ibang scenario. May someone na gusto nang magbagong buhay. Ngayon, ito yung may tao dito na humihila. May someone na humihila sa iba sa inyo na huwag magbagong buhay. So, example, bad habits. Sabihin natin gusto na ng iba sa inyo magbagong buhay at uh, ilayo ang sarili sa bad habits. Like bisyo. Ngayon, may someone nga na ayaw nilang magbagong buhay ang iba sa inyo para silang crab na humihila pabalik sa katoksikan, Diyos ko po. So again, dun papasok yung evil-minded, cruel, cruelty, yung someone na Uh, bad influence, in short. Mm-hmm. Ngayon, twelve minutes na pala to. Basahin ko na lang tong part na to. Ito na yung last deck natin. Kukuha lang ako dyan ng tatlong cards. General advice na to sa period, period na to. Um, kunin nyo lang yung message na sa tingin nyo ay fit sa sitwasyon nyo. Babasahin ko na lang para mabilis. Dali naman itong intindihin dahil basic English lang. Sabi, overthinking, playing negative scenarios in your head is creating issues which weren't there at first. Actions speak louder than words. If you want to know what someone is feeling, watch what they are doing. At ang huli, letting go. If someone leave you confused more than con- comforted, you need to reassess their access to you. Mm-hmm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. Po. Now.